Dito na po natin masusubukan dahil mukhang magkasabay itong dalawang rally na ito. Uh, sa January uh, thirty-one, may rally ang iba't ibang grupo para ipanawagan nga ang impeachment laban kay Sara Duterte. At ito po ay mangyayari sa People Power Monument. O, tignan niyo naman itsura ni Sara Duterte. Hmm. Multi-sectoral rally sa impeachment kay V P Sara or Sara Duterte, kasado na. Hmm, tignan natin. Dahil ito po ay nilinaw din ni uh, former Senator Antonio Trillanes na etong rally sa People Power Monument ay magkaiba naman po doon sa gaganaping rally. Aba, may kasamang mga retired generals daw etong rally na ito na magaganap naman sa EDSA Shrine on the same day, uh, January thirty-one. This is, ito yon. Just to be clear, our multi-sectoral rally is on January thirty-one, nine A M at the People Power Monument. This is solely for the impeachment of Sara. Iba ito sa rally sa EDSA Shrine sa hapon ng January thirty-one na, na na-organize ng civil society pero nahaluan ng D D S groups at mga pro-Duts or Duterte at mga retired na or retired generals nga ng mga pro-Duterte. So, you see, kung titignan natin, magkas, uh, parehong araw, halos magkatabing lugar. So, dito natin makikita talaga yung pagkakaiba. Pero kasi, etong isa na mahahaluan ng mga retired generals, talaga ba? <laughs> Talaga yung mga matatandang retired generals ay uh, susugod dyan? Parang ang weird, ano ho? Dahil kung sana kayo ay uh, naging tapat sa ating uh, or sa inyong tungkulin para sa ating bansa, siguro naman makikita nyo kung anong klaseng leader yung inyong susuportahan dito sa rally na ito. Kaya hindi talaga, hindi ko maubos maisip na may mga ganitong klaseng rally na i-organize na may kasamang mga retired generals. Anyway, ang suportahan po natin ay ang People Power Monument Rally sa January thirty-one. Sa umaga ito, yung sa kabila ay sa hapon, siguro ay magpapang-abot din naman sa oras. At sana huwag magpang-abot yung dalawang grupo na yan dahil talagang magka, magkalapit lang, adjacent. Anyway, good luck!